Pagsubok sa pagsasama. Ngunit hindi lahat ay laging masaya at walang hanggan na ligaya sa kanilang bagong tahanan. Dumating ang mga araw ng pagsubok at pag-aaway, tulad ng anumang pamilya. Sa mga sandaling ito, naging mahalaga ang pagtitiwala at pag-unawa sa bawat isa. Sa pamamagitan ng pakikinig at pagsasama-sama, nalampasan ng pamilya ang anumang hamon na dumating sa kanilang buhay. Pagkakaroon ng mga bagong kaibigan. Sa kanilang bagong lugar, nakilala rin nila ang iba pang mga pusa at hayop sa kanilang paligid. Nagkaroon sila ng mga bagong kaibigan na nagdagdag ng kulay at kasiyahan sa kanilang buhay. Sa bawat pagkakataon na magkakasama, lumalawak ang kanilang mundo at nagiging mas masaya ang kanilang pamilya. Pagmamalasakit sa komunidad. Hindi lang sila nakatutok sa kanilang sariling pamilya, kundi pati na rin sa kanilang komunidad. Sa pamamagitan ng pagtulong sa mga kapwa hayop at paglahok sa mga proyektong pangkalikasan, naging bahagi sila ng mas malawak na layunin ng pagmamalasakit sa kalikasan at pagpapalakas ng komunidad. Sa bawat hakbang na kanilang ginagawa, lumalim ang kanilang pag-unawa sa kanilang sariling papel bilang bahagi ng mundo. Sa ilalim ng kalangitan, sa kanilang bagong tahanan, patuloy na sumisikat ang araw ng pagmamahalan at pagkakaisa ng pamilyang ito. Sa kabila ng mga pagsubok at hamon, ang bawat araw ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at pag-asa sa kanilang pamilya, na puno ng pagmamahal, pagkakasundo, at pagsasama-sama.